Ang pagtalo sa isang malakas na kalaban tulad ni Meruem, ang hari ng mga Chimera Ant mula sa Hunter x Hunter, ay mangangailangan ng napakalaking lakas at estratehikong pagpaplano. Bagaman si Meruem ay isa sa pinakamalakas na karakter sa serye, may ilang mga gumagamit ng Nen na sa ilalim ng tiyak na mga kalagayan, maaaring magtagumpay laban sa kanya. Narito ang limang gumagamit ng Nen na maaaring magkaroon ng tsansa. Una, si Isaac Netero. Tulad ng nauna nang nabanggit, si Netero ay isang napakagaling na gumagamit ng Nen at ekspertong martial artist. Ang kanyang malakas na kakayahan sa Nen kasama ang kanyang karanasan sa pakikipaglaban at taktikal na isip ay maaaring magdulot ng malaking hamon kay Meruem. Pangalawa, si Ging Freecs. Si Ging ay isa sa pinakamahusay na hunter sa serye, kilala sa kanyang espesyal na mga kakayahan sa Nen at talino. Bagaman hindi ganap na ipinakita ang lahat ng abilidad ni Ging sa serye, ang kanyang reputasyon at pagiging eksperto sa Nen ay nagpapahiwatig na maaari siyang maging matinding kalaban para kay Meruem. Pangatlo, si Beyond Netero. Si Beyond ay anak ni Isaac Netero at isang kilalang hunter sa kanyang sariling karapatan. Bagaman ang kanyang mga kakayahan ay hindi ganap na naipakita sa serye, pinaiiwatig na siya ay may malakas na lakas at kaalaman sa Nen dahil sa kanyang pinagmulan at ang pahiwatig tungkol sa kanyang mga abilidad. Maaaring katumbas niya si Meruem sa lakas. Pang-apat, si Don Freecs. Si Don ay ama ni Ging at isang alamat na hunter na nag-explore sa Dark Continent. Bagaman kaunti lamang ang alam tungkol sa kanyang mga kakayahan, ang kanyang reputasyon ay nagpapahiwatig na siya ay napakalakas. Posible na mayroon siyang mga abilidad sa Nen na maaaring magdulot ng banta kay Meruem. At ang panglima, si Killua Zoldyck dahil sa tulong ni Nanika. Bagaman si Killua lamang ang maaaring hindi magtagumpay laban kay Meruem, ang kanyang nakababatang kapatid na si Alluka ay mayroong misteryosong nilalang na tinatawag na Nanika na may kakayahan sa pagbabago ng realidad. Kung gagamitin ni Killua ang mga kapangyarihan ng Nanika sa isang estratehikong paraan, maaaring may maliit siyang tsansa na talunin si Meruem. Bagaman ang ganitong senaryo ay maaaring maging espekulatibo at etikal na kaduda-duda. Mahalaga na tandaan ang pagtatalo kay Meruem ay magiging napakahirap na hamon at ang resulta ng anumang hipotetikong laban ay magdedepende sa iba't ibang mga salik tulad ng mga diskarte ng mga mandirigma, mga kalagayan at ang lawak ng kanilang mga kakayahan sa Nen. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.